Ayan, oh. So, yari tabi kami, naglalakaw-lakaw. <laughs> Sukat sini, ay nag-imudan kami di sa airport. Na ano daw kung may mga bagahe di na magharata.
Pwede puro to.
Ah, di ba? So, ganun lang kami ka-basic ni Padi Miko mag-imudan niya.
May mga basurahan dito.
Ah, di ba?
<laughs> May mga pagkaon dito pa din. <laughs>
<laughs> Ah, yun oh.
May mga pagkaon dito pa din.
Di ba? Sugad lang kami kasimple sini mag uh, turtambay sa airport. Hindi lang kami naghahanap sin mga ano.
Gumurudoy po doy.
Oh, di ba? Din doon ang opisina niyo sa taas?
Sa baba dito kami sa liyo. Sa liyo.
Ah, di ka nangagi.
Oo.
Di ba?
Balik na ng tataon, alas otso.
Oh. Naimod mo si Padi Miko. Mako, mako po tabi na ang kaklase ko dati na matalino. <laughs>
Hindi ang pambutangan udo sa bag ni Audrey. <laughs> Di Rochelle.
Arabian Maestro na ako. <laughs> Arabian Maestro na ako, Sir Tando. <laughs> Mamo tabi niyo, di ba? Shout out sa mga taga Sumagugsundo na mga gwapo.
Paniwala ko. Mabuto tabi kami sa to.
<laughs>
Mga sakrastan kami.
Permi po tabi niya simbahan.
<laughs> Yan.
Pag uli, planat sinina yung kinig. <laughs>
Kaya Elena.
Oh, di ba? Ang buhay lang dito sa nag-imudan.
Um,
Oh, dati na parawatak. <laughs> Dati dati paramoto. <laughs>
para ano?
Oh, di ba? Di din nag-imudan sa airport. Nahangig talaga mga padi, mga madi. Shout out tabi sa iyo.
Para ano pa sa para ha.
Ayan.
<laughs>
So, pagpasensya na tabi niyo kay ang sweldo na mo pang ano lang eh. <laughs> Pang bugas-bugas lang. <laughs> Pang bugas-bugas lang tabi mga padi. Oh, you know?
Oh. Marayo ko sa Maria.
Di ba? Ayun mo niya mga padi si Miko Gwapo no na. Eh, pero kita kataon din nag-imudan.
Wato na, wato na.
<laughs> ten years mahigit siguro.
Hindi, sobra, sobra, sobra.
Sobra, di ba? Oh. Pero dati ang lawas ko mahugos ako, di akong gano'n.
Maugos ka.
Ay, ngalas nga ako, naglobo ako. Di nga, hindi na ako masyado nagkakaon.
Hindi mo. <laughs>
<laughs> Tipid-tipid na.
Diri pa yun para ka na.
<laughs> Tipid-tipid na ako niyan. Eh. Mahalon pag ang bugas.
<laughs> Grabe na pagtipid.
Tagmiragi sa bugas niya.
Kung nagtitipid ka na, ano na lang ako.
<laughs> Sardinas, minsan, saruda, kangkong, gulay.
Viva Max paano kaya nagurugos man ako. Viva Max.
Makakon mo. Di nga na ako naka-gym. Kaon turo na kita sa balay. <laughs> Oh. Diba? Iba doon niyo si Miko. Ang biran tato. Jesus! <laughs> Sa tato pa lang, muli diska. Muli skills. <laughs> Oh, di ba mga padi? Di ba? Shoutout sa mga viewers namin diyan. So i-follow nyo anong ano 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 sa account mo?
Oh. Ako
Sa ano mo? <laughs> Itachi.
<laughs> Ang legal o illegal?
<laughs> Only. <laughs> Ayan oh, di ba? So shoutout sa follow ni ni si Miko Sagit na taga <laughs> na taga San Vicente, na taga Sumagungsong.
Ayaw. Ayaw.
Dati para purot ko, niya niya di sa Terminal one. Dollar na pupurot.
Sabi mo, uh, basura, mga plastic lang.
Oh, di ba?
Hmm.
Yun lang ka basic.
Namamasura lang kami dito eh.
So, yun lang naman mga padi mga madi. So, thank you and God bless sa iyo.
Uh, wash out.
Di ba? Oh.